Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yun, pinaano ni nanay yung mga ano dito. Medyo maano nga na may tulo dahil nga hindi napupuno ng gusto yung ano. Kung medyo maiksi lang yung pagkapasok ng mga hose, tumutulo lang. Ayun, pinapaayos sa atin ni nanay. Ayun, inaano natin, sinasaksak natin ng maganda para di ganun tumutulo. Ayan, kahit pa paano, yun nga lang, magiging ano to, maaksaya tayo sa diesel. Tapos medyo mabagal tayo magpatubig. Ito, ayusin ko muna yung ano nito. Tapos pa-under din natin yung isa doon sa yung makinang ano, kaligay doon sa ay kaligay Robin doon sa dulo. Kahit pa paano makakatulong tayong magpatubig. Kahit medyo mahina lang. Sinasaksak lang natin yung mga hose. O, nakita ni nanay mo. Medyo maano yung tulo. Malakas. Inaano niya nga kung nakasaksak ng maigi to. Hindi masyadong malakas yung tulo. Yan mga basa, napandar na natin nandito. Ayun, talaga medyo maano siya, kumakati. Ayun. Pero yun yung tubig mga boss. Eh, linaw sana. Kaso nga lang maano, kung ganyan sana parati, yung hindi siya mag-ano, kung hindi siya nawawala ng tubig, kung buhusan ganyan, no, malakas na rin yan. Ayun. Kaso nga lang yan, nagkakalahati siya. Ay, iwan muna natin. Pandarin natin yung ano, D4, may D3, yung nasa bahay. Ayan mga boss. Ibalik na natin yung poso natin dito.
Yan mga boss, may ano pala si nanay doon sa ano. May hose palang didos. Ito, susubukan natin dito. Lalakas naman ng konti sigurado to. Tumutulo lang dito. Tumutulo, tumutulo. Mali pala, mali. Tumulo na, tumulo na. Yan mga boss, oh. Oh, malakas din pala pag ganito lang eh. Yan, di maaagad to pag ganito. Ayun oh, kalakas din. Ay, naagad din. Pero maano, malakas yung buga niya. Ayan oh. Ano lang to, dos. Yung pinaka ano na to. Ayun, kahit pa paano, sabi nga, makakatulong na mapapatubigan yung mga kalamansi. Ano to eh, dalawang pyesa. Tagal nga lang to. Siyempre, maliit lang. Kaya kung ano to mga boss, kung yung di uno, maano ng pangdilig-dilig to. Mainam ng pangdilig. Kapag dos media lang talaga, medyo mahina. Pero yun, lakas ng buga dahil ano lang, di dos. Yan mga boss, ha. Tinututok-tutukan lang natin yung puno. Yun nga, sabi nga ni nanay, mas mainam yan kaysa parang naulan na rin ng malakas yan. Pag ganyan na tutukan yung puno.
Yun do kasi sa ano, sa kaligay sa bahay, masyadong malayo na. Mas malakas pa yung ano niyan. Ne, mas masiganyan pa yung bugayan. Kasi kita kang kundi Andy, pamaya tsuneken eh. Yun nga lang, maano sa gasolina yan. Parang inaano sa gasolina. <laughs> Yun mga boss, nag-overheat yung ano natin, Robin. <laughs> Nag-overheat siya. Namamatay. May gasolina naman. Ayaw tumuloy. Ayan o. Ayaw tumuloy. Kapagod. Nag-overheat. May ano naman siya. May gasolina. Kaso nga lang ayaw tumuloy. Nag-overheat. Nag-overheat siya. Ayaw tumuloy. Napagod na. Wala pang kalahating oras, ay kalahating araw na umaandar ng diretso eh. Plus maybe pa lang. Ayaw na. Matanda na kasi Robin na to. Yan mga boss. Balik tayo dito sa likod. O, try natin ulit yung ano, yung makina natin Robin. Kung aandar pa. Ayaw umandar kanina eh. Nagpahinga. O, umandar na lang sana para kahit pa paano makakapagpatubig tayo doon sa dulo. Ayun, dumating din pala si paring MY. Humiram ng post sticker. Yung post sticker niya daw nakaano din, nakapahiram. Ayun, tutubigan ni Boss Andy. Pag dito medyo malakas pa eh. Sa dulo bahagya na lang. Try pa natin ano, paandarin yung Robin. Robin. Yan mga boss, walang kabalak-balak. May langis naman eh. Walang kabalak-balak.
Walang kabalak-balak. Yan mga boss, walang supply ng diesel, ay gasolina. Ayan, kinalag natin. Baka sakaling mapaobra natin. Umandar na lang sana. Walang supply ng gasolina. Mekos-mekos. Mekos-mekos na naman natin yung makina. <laughs> Walang supply. Baka sakali niya.
Pero malakas na yan, kung doon sa bahay nandyan eh.
Alin yung?
Nasa bahay.
Ay mga boss, napandar na natin. Lininis lang natin yung ano. Ay! Napandar na natin. Kanina ayaw umandar. Pabuti napaandar natin. Inano natin yung gasolina. Yan mga boss, oh. Dahil tigang na tigang yung lupa. Pagkatanggal ng hose, wala nang tubig. Pagkatanggal ng hose, wala nang tubig. Ay! Umiinom. Uhaw na uhaw yung kalamansi. Yung lupa. Yan mga boss, malapit na tayo mayari dito. Kahit na padilig-dilig lang. Ano? Tayo lumakad ng tubig ah. Ito na lang na to. Puputulin natin doon. Yan. Sobrang tigang ng ano, lupa. <clears throat> Ewan ko kung yayari yun sa kabila na yun sa gasolina natin. 500 yun. Baka di man mayari siguro. Malakas nang kumain ng gasolina yung ano natin. Kung ano, nag-ano tayo ng karburador sa ano, Robin. Para humina ng konti yung ano natin sa gasolina. Yan, mga boss. Wala ng gasolina. Lakas, ano, kumain ng gasolina. Wala na. Tatapos naman yung nandito. Yung dito sa gawin na to. Doon na sana tayo. Yan. Yan. Wala tayong gasolina. Lakas kumain ng gasolina. 8 liters. Kahapon lang. Ng hapon. Hindi mo na umabot ng isang araw. Lakas ng kumain ng gasolina yung ano natin. Robin. Ayun yung naano ni Boss Andy. O dito kay Boss Andy kahit na ano diesel kasi mga 2 araw pa siguro. Ay, ayar din si Boss Andy. Wala nang gasolina. Yan mga boss, punta muna tayo dito kay Kuya Jason. Subukan natin yung ano niya, diesel. Baka tignan natin kung lalakas siya. O mano kasi. Tawag dito. Lakas sa gasolina. Hindi man umabot na maghapon, isang Wilkins na 8 liters. Mahigit kalahating araw lang. Try lang natin yung ano, yung aircon na di diesel. <clears throat> Yan na nga pala mga boss yung makina ni Kuya Jason. Hiniram muna natin. I-try natin kung medyo malakas yung ito kaysa doon sa dati natin gamit. Plastic, plastic. Naubos yung plastic natin ngayon dito. Ito ng plastic. So maganda yung pagkatali ng goma. Okay lang yan. Ayan mga boss, try na. Nakakuha na. Lakas natin ng konti.
Ayaw lumakad ng tubig. Sobrang tuyo. Hindi mo lalagyan ng sinisip-sip lahat ah. Ay, maano yung tubig. Ay, yung lupa. Tigang na tigang. Wala talaga, medyo mahina din talaga yung tubo natin. Pinakbukan na natin ng tubig. Yan, tuyo na oh. Tuyo na siya. Yan mga boss oh. Kanina pa tayo dito. Yan pala inaano natin. <clears throat> Kanina pala, si nanay nag-ano niya, nagbantay. Tayo, kumain muna. <clears throat> Ayan. Ayan, magpapatuloy na ano, pagpatubig. Hay, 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 hay. Parang ano lang yan, tinututok-tutukan lang natin. Yung puno. Yung mabasa lang sila. Sabi nga ni nanay, makainom man lang ba? Kapag tinigmak natin, ayaw nang umano ng tubig. Ayan, tinututok-tutukan lang natin yung puno. Hindi na natin pinababayaan umano yung tubig. Yan, boss. Baka mayari naman natin yung dulo. Nandito tayo sa gawing gitna. Mag-alas 5 na. Pero kung yung ano lang to, yung open water, ano lang to, isang oras. Ngayon, kalahating araw natin kinana yung ano, yung nandito sa dulo na to. Tapos, agad dinilipat pa natin gawa anong mahina nga. Yung mabasa lang yung puno. Oh. Hapon na.
Yan lang mga boss yung naano natin. Oh. Buhat dito. Dito. Hanggang doon. Kalahating araw yan. Kalahating araw natin pinatutubigan. Yun doon, kalahating araw din. Sa kabila. Bali, ano lang yan, tatlong tudling. Ito kasi mga boss, yung mga, nung nakaraang nagpatubig si Boss Andy. Hindi na ano to eh. Hindi napuntahan. Kaya tigang na tigang din yung lupa. Yan mga boss, na ano natin itong dalawang tudling. Yan, bali tatlong tudling na lang yan. Tatlong putol. Pag ano, tatanggalin na lang natin yung mga tulos na to. Tatanggalin natin yung mga letting. Hanggat nagpapatubig tayo. Nagbunat-bunat tayo ng ano. Tagal talaga, matagal. Matagal ang tubig. Yan mga boss, malapit na mayari itong ano na to. Bali, isang puno na lang, sa puno na lang no. Ito, yari na. Yan. Inabot din tayo ng hapon, no. Oh, yan. Ano na sa aring araw, palubog na rin. O, pagkatapos nito, papatay na rin natin yung makina. <laughs> Ay. Yun mga boss, tapos na yung maghapon nating pagpatubig. Konti lang ang pinatubigan natin, maghapon tayo nagpatubig. Sa bagay, ano na yan. Mainam na yun kaysa hindi nadidiligan yung ano natin. Hindi nadiligan yung mga kalamansi. O baka sakali makapag-recover ng konti, saka yun nga, lumaki yung mga bunga ng kalamansi natin. Sayang naman kasi. Kung di mapapatubigan, hindi sila lalaki. Ano boss yung mga bunga. Makapal-kapal din, oh. Yun nga lang talaga, kulang sa tubig. Yan. Hindi naman sila ganun kakapal pero mayroon ding bunga. Kapag di na tubigan itong mga boss, matutulad itong kalamansi natin sa mga kalamansi ni Kuya Jason. Mga hindi lumaki. Yun mga boss, tapos na tayo. Ayan, papatay na natin yung makina. O, siguro mga boss, dito ko na lang muna tatapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload.